Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Suspendido na ang mga klase sa ilang lugar sa Calabarzon at Metro Manila dahil sa mataas na level ng volcanic smog o V O G mula sa Bulkang Taal. Sa inilabas na anunsyo ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang Facebook page, suspendido ang face-to-face classes at gagawin na lamang online ang pasok sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Batangas, Cavite, Laguna dahil sa V O G. Nagsuspende rin ng face-to-face classes ang Parañaque at Muntinlupa City at pinayuhan ng mga residente na magsuot ng face mask. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naitala ang V O G mula sa Bulkang Taal sa nakalipas na twenty-four oras kung saan nagbuga ito ng nasa higit tatlong libo at tatlong daang tonelada ng sulfur dioxide flux kada araw mula Huwebes na nagresulta sa makapal na V O G. Dahil dito nasa alert level one o low level unrest ang Bulkang Taal. Samantala, very unhealthy ang level ng hangin sa ilang lugar sa Metro Manila ayon sa Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau. Batay sa real-time ambient air quality monitoring ng ahensya hanggang alas diyes ng umaga, pumalo sa one sixty-three Air Quality Index ang hangin sa Makati, one forty-four sa Pateros, one thirty-three sa Parañaque at one sixteen sa Caloocan. Ayon sa D E N R, dapat ay pumalo lamang mula zero hanggang fifty ang Air Quality Index na maaaring langhapin ng mga tao. Gayunman, sinabi ng D E N R na posibleng dahil sa usok na ibinuga ng mga sasakyan, lalo na tuwing rush hour at ang epekto ng thermal inversion, ang hindi magandang kalidad ng hangin sa Kamaynilaan. Dahil dito, pinapayuhan ng mga may sakit sa puso at baga, gaya ng may mga asthma, na manatili na lamang sa loob ng kanilang mga bahay. Muling nanawagan ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipinong nasa gitnang silangan na samantalahin ang alok ng repatriation ng pamahalaan sa gitna ng umiigting na tensyon sa rehiyon, partikular na sa Lebanon. Ayon kay D F A spokesperson Undersecretary Eduardo De Vega, nag-abiso na ang ating embahada sa Lebanon sa mga Pilipinong naroon na lumikas na. Nilinaw niya na hindi ito nangangahulugang may malubhang panganib agad na dulot ng gera, bagkus ay paalala lamang ng pag-iingat habang patuloy ang kaguluhan sa southern border ng Israel at Lebanon kung saan aktibo ang grupong Hezbollah. Inirekomenda ni De Vega na lumikas na habang maaga dahil posibleng tumaas pa ang tensyon at magdulot ng matinding labanan. Tinatayang nasa labing isang libong Pilipino ang nasa Lebanon kung saan isang libo sa mga ito ay hindi dokumentado, habang walumpu't limang porsyento naman ay nasa kabisera ng bansa na Beirut. Samantala, naglagay ng help desk ang Department of Migrant Workers para sa mga O F W na apektado ng tensyon sa lugar. Maaari rin silang tumawag sa hotline number ng Migrant Workers Office sa Lebanon.
Sa ibang balita, tuloy na ang pagpapatupad ng tattoo ban sa mga pulis. Kasunod ito ng pagbawi ng Philippine National Police sa moratorium o suspensyon ng naturang kautusan. Ayon sa P N P, hinihintay na lamang nito ang alintuntunin mula sa kanilang Technical Working Group kaugnay ng proseso ng pagbura sa mga visible tattoos ng mga pulis. Base sa inirekomendang guidelines, sasagutin ng mga pulis ang pagpapatanggal sa kani-kanilang tattoo at mayroon na lamang silang hanggang Oktubre para gawin ito, ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Kabilang anya sa mga kailangang ipabura ay ang mga extremist na tattoo, mga tattoo na nagpapakita ng diskriminasyon at opensiba sa lahi o relihiyon, malaswa o mapang-abusong imahe, racist, sexist at iba pa. Samantala, hindi naman saklaw ng bagong patakaran ang mga tattoo na may mga kaugnay sa estetika gaya ng kilay, eyeliner at lip tattoo. Maharap sa kasong administratibo ang sinumang lalabag sa patakarang ito. Muling nagpaalala ang Department of Social Welfare and Development na labag sa batas ang pag-repack ng mga family food packs na ipinamimigay ng ahensya sa mga residenteng apektado ng kalamidad. Sa isang press briefing ngayong araw, sinabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na kasalukuyan nilang bineberipika ang mga reklamo na kanilang natanggap ukol sa naturang gawain. Anya, hahabulin ng ahensya ang sinumang mapatutunayang lumabag sa batas. Nilinaw din niya na ang mga ayudang ipinamamahagi ng ahensya, maging pera man o family food packs, ay dapat makarating ng buo sa mga karapat-dapat na tumanggap at walang sinuman ang may karapatang bawasan ito. Dagdag pa niya, ang kahon ng family food packs ay may tatak ng D S W D at naglalaman ng anim na kilo ng bigas, apat na piraso ng delatang tuna, dalawang delatang sardinas, apat na lata ng corned beef, limang sachet ng three in one na kape, at limang sachet ng cereal drink. Nagsampa kamakailan ng reklamo ang residenteng si Alexandra Montilla ng Marilao, Bulacan laban kay Mayor Henry Lutao at iba pang opisyal ng bayan sa Ombudsman dahil sa di umano'y iligal na pag-repack ng family food packs ng D S W D para sa mga biktima ng Bagyong Carina at Habagat. Ayon sa Republic Act one zero one two one o Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of twenty ten, kabilang sa ipinagbabawal ay ang pagkuha o maling pagbibigay ng ayuda maliban sa lehitimong recipient nito, gayon din ang misrepresentation o pagpalit ng label para akalain na nanggaling sa ibang ahensya o tao ang ayuda. Multa nga abot sa kalahating milyong piso o pagkakakulong ng anim hanggang labing dalawang taon ang parusa sa lalabag. Samantala, matapos ang malaking rollback noong nakaraang linggo, muli na namang tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo simula bukas, August twenty. Sa magkakahiwalay na abisyo, inanunsyo ng Caltex, Clean Fuel, Jetti, Petro Gazz, P T T, Sea Oil at Shell ang dagdag na piso sa kada litro ng gasolina, samantalang tataas naman ng piso at twenty sentimos sa kada litro ng diesel.
Magkakaroon din ng dagdag na piso kada litro ng kerosene ang Caltex, Sea Oil at Shell. Ayon sa mga eksperto sa industriya, ang taas presyo ay maaaring bunsod ng mas mataas na demand sa langis matapos ang mga magandang ulat tungkol sa ekonomiya ng Estados Unidos na maaaring senyales umano ng pagbabago sa monetary policy ng U S Federal Reserve System. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinalalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Brianna Fernandez, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.